Marami yang marami siguro yung mga meetings, marami yung mga
Siguro. <laughs> Fiscal ka pa naman.
It doesn't mean na he's doing he's
Buntong hininga, kaya mo yan.
doing constitu siya lang may siya lang siya lang
Sige, kaya mo yan.
yung paglabas niya na paglabas niya niya na
Sige, kaya mo yan.
baka baka sabihin na naman ng iba na dinidepensa natin si yung isang public official, no po.
Oh. Oo, oh, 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 hindi pa niya pinangalanan. Take two.
Yung nakikita lang natin is yung, for example, in the case of Raffy Tulfo,
Hindi sobrang Raffy Tulfo. Hindi twenty-four hours lang hinihingi namin. Ang bobonax ninyo. What's up mga chismoso at mga chismosa? At sa video na ito, Raffy Tulfo lalong tumabingi dahil pinatabingi ng mga vloggers niyang tumatabingi. <laughs> Literal ba na tabingi ito o lalong lumubog si Senador Raffy dahil nga sa pagtatanggol ng isang piskal sa kanya at isang abogado na hindi ko kilala kung abogado nga ba o hindi dahil sa kanyang pananalita, sablay na sablay na, hinukay pa ang hukay ng kanilang idol na si Senator Raffy Tulfo. Unang tanong, nag-aabogado ba dito si Fiscal E J? Tignan natin, ilulubog din niya kaya ang kanyang sarili? Pangalawang tanong, allowed ba na mag-abogado at magtanggol ang isang piskal na pasahurin ng taong bayan? Pinapasahod natin ito, pero parang tila baga eh nakapakabayas niya nagtatanggol sa isang senador. Panoorin natin ito kung paano nila nilubog ang kanilang idol.
Ni Really Bernues, kung ang government official nagpe-perform ng kanyang constituency work sa kanyang private Y T show. Ah, ito, sige.
<chuckles>
Is he on his private or public capacity at that time? Ah, ikaw muna, um, attorney.
Ah, attorney, ikaw muna. Pasok.
Ah, sa akin, ang government official, wala namang prohibition kung gumagawa siya ng charity at philanthropy work.
Ah,
Ang tanong ay hindi yan. Bakit yan ang tanong ang sagot mo, attorney? Hindi tinatanong kung bawal ba ang isang politiko o government official na mag-philanthropy work or mag-charity work. Wala yan sa tanong. Ang tanong ay constituency work pa ba kung yung ginagawa niyang di umano constituency work ay <laughs> kanya namang ginagawa sa kanyang private Y T show. Private pa ba yon or public capacity niya? Yun ang tanong eh. Iniiba mo eh. Nililigaw mo eh.
Hindi, wala namang sinasabi sa six seven one three na bawal yun.
Kaya mo yan. Attorney, kaya mo yan. <laughs>
And kung wala naman sa office hours niya, he's free to do whatever he wants with his time.
Wala daw sa office hour. Okay lang daw. Bakit?
Government official naman.
And
Oh, yun.
to add, no?
Ano sabi? Ulitin natin. Loko ke.
And kung wala naman sa office hours niya, he's
Paano pag nasa office hours? Bawal? <laughs> Tingnan natin to.
May hearing ngayon sa Senado, April twenty-three, twenty twenty-four. Ayan ang schedule, oh, kasama si Senator Raffy Tulfo. Pero ako naman ay nagtaka. Oras para magpapida pero nasaan siya? Pagtingin ko naman sa Wanted sa radyo, boom. Ayan siya, oh, nasa kanyang programa.
<laughs> Ang palusot niya dito, alam niya. Naka-break daw sila. Paano naman yung ibang senador na mas pinili maging senador sa kanilang break? At yung isang senador mas pinili niyang pumunta sa kanyang T V at radyo. Di ba sabi niya, kapitan ka eh, twenty-four hours ka, twenty-four hours ka kapitan eh. Paano naman ang senador? At ito pa, hearing kasama si Bong Go. Umalis sa Senado kahit hindi pa tapos ang hearing. Bakit? Kasi mag-uumpisa na ang radyo. Ang radyo at T V ng kanyang show. Mag-uumpisa na ang Wanted sa radyo. Viral eh. Viral yung issue. Kailangan ko pumunta. <laughs> At ayun na nga pumunta. Oras ng trabaho yon. So, attorney, paano ba yan? Ginagawa niyang oras, sa, oras ng trabaho, so bawal. So, bawal, attorney. Sige, tanggol pa more. Kaya nyo yan.
he's free to do whatever he wants with his time.
<laughs>
Government official naman.
And
Oh, yun.
Sige, kaya nyo yan.
and uh, to add, no? For as long as there is no conflict of interest between his uh, private Y T show and uh, with his constitu with and with his constituency work, no, bilang government official, I don't see any ano, I don't see any violation being performed by the public official concerned. And
Oh, paano daw? <laughs> Kapag walang conflict of interest, okay lang. Conflict of interest, aga. Ikaw naman, fiscal. Mas pinipili niyang pumunta sa kanyang programa, sa kanyang private show, kaysa maging isang senador. Ilang beses na yan. Ilang beses na yan na nangyayari. Umaalis siya Kapag ka may hearing, at ting! Tingin ka dun sa kabilang channel, tingin ka sa Wanted sa radyo, nandun na siya. Oras ng trabaho. Paano hindi conflict of interest kung, kung yung oras sana niya na nasa Senado at naghi-hearing, nilalaan niya sa kanyang programa. Sige, kaya nyo yan.
Like what Attorney Rizal said,
O, Attorney Rizal pala ito.
uh, kung hindi naman during office hours niya ginagawa,
During office hour nga niya ginagawa, lubog na lubog ang idol ninyo.
no? Uh, walang
Sige, paikutin nyo yung mga bobo nyong mga subscribers.
violation doon.
Tsaka, tingnan mo, yung question prosec is, ang tanong niya is nagpa-perform ng constituency work.
Yes, yan yung tanong.
So, in, i-assume natin na yung government official, i-assume na lang natin na yung government official ay elected official.
Ah, sa kanyang private T V show. Ah, okay. Mm, mm.
Eh, siyempre, consti- constituency work is part of the functions of a of an elected official.
Mm. Mm.
Hindi
Of course. Parte talaga ng trabaho nila yan. Pero ang usapan dito, kung pumupunta sa kanyang private show, public o private capacity pa ba niya yon?
Hindi lang naman pwede nagkukulong siya sa kanyang opisina.
Doon sa office.
Mm.
Walang nagsabing magkulong siya. Wala. Yung ibang senador pumupunta sa mga liblib na lugar, pumupunta sa iba't ibang panig ng Pilipinas para mag-constituency work. At, at wala sa, at wala sa kanila ang pumupunta sa kanilang pribadong trabaho. Senator Raffy lang ang gumagawa niyan.
Mm.
Yes. Ah.
He is allowed, siguro by tradition na rin and
By tradition, tradition surpasses the law, attorney. Wow!
uh, practicality to reach out to his uh, constituents para malaman kung ano ang problema nila sa lipunan at kung paano iyon mariresolve.
Nalalaman naman niya eh, yung mga problema eh. Kung paano mariresolve. Ire-refer. Ire-refer sa government agencies. Alam na ang problema. Ano ba yung mga nasa programa ni Raffy Tulfo? Kabitan. May batas na ba dyan? Meron na. Sweldong din na ibibigay. May batas na ba dyan? Meron na. Inaabusadong mga trabahador? May batas na ba dyan? Meron na.
Kasama yun sa trabaho.
Mhm.
And syempre, para matulungan, para kung ano yung
Yes, yes, na mm.
Yes, yes, yes ka din dyan eh.
mga sarili din niya mga proyekto para mai <clears throat> para mai-communicate niya sa kanyang mga constituent, para yung mga
Tanong, anong naiko-communicate niyang proyekto sa kanyang programa pag nandun siya? Meron ba? Ano bang project yan? Project Marites? How to become a Marites? How to deal with kabitan? How to deal with anak na hindi kontento sa five hundred pesos na binibigay ng tatay? Yun ba yun?
constituent niya is magbigay ng suporta din para doon sa uh, project na yun.
Hindi pa rin nasasagot yung tanong hanggang ngayon.
So it, it's it's part of the system talaga
Ang ang tanong niya kasi is ano
Oo, oo, nahalata ni Fiscal E J.
eh. Oh.
Yung tanong hindi nasasagot.
Oh.
ang ang tanong niya kasi attorney is kung ang constitu ang kung ang constituency work ng isang government official ah, ginagawa niya sa kanyang private T V show, ano ba ang how do we consider it?
Mm.
Is he on his private or public capacity? Yun po ang yun ang tanong niya.
Mm.
Oo, sagutin mo, Attorney Rizal.
<clears throat> Well, the moment na na sinabi na kasi na constituency work,
Public capacity.
public capacity na.
Oh, tandaan, public capacity na, pagmatik na yan ha, naka-public na siya. Pero bakit nandun siya sa kanyang private show na sumasahod pa siya? Mm-hmm.
Tama. Kahit
Di ba kapag constituency work, wala ka dapat sahod, wala ka dapat bayad, wala ka dapat kinikita. Kasi nga you are acting on your public capacity as a senator. Senator ka eh. Pinapasahod ka na ng taong bayan tapos dumodoble kara ka pa. Ganon? Sumasahod ka pa doon? Sa kabila, sa private show mo? Totoo? Kaya nyo yan.
pa ginagawa niya yun sa kanyang private T V show. And I don't see any conflict I I don't see any conflict of interest
Mm.
Potragis na walang conflict of interest. <sighs> Oras niya para sa hearing. Umaalis, nagpupunta sa kanyang radio show. Hindi pa ba conflict of interest yon? Oras yung ninanakaw. Sa taong bayan, piskal ka pa naman.
dun. He's, uh, ano, he's, uh, yes, no, he's on his private T V show pero
Sige, kaya mo yan, ipagtanggol mo.
hitting two birds with one stone, no?
Correct! Hitting two birds with one stone. Sumasahod ka na bilang senador, sumasahod ka pa sa iyong private show.
Ginagawa pa rin niya yung trabaho niya bilang senador.
Oo, ginagawa niya yung trabaho niya bilang senador sa kanyang private show.
If uh, kung kung
Sige, kaya mo yan. <laughs> Kaya mo yan.
i-analyze mo talaga ba? Dahil
Kung i-analyze mo, may conflict of interest kahit hindi mo na nga i-analyze eh.
yan, ang, siya na may, siya na siya na
Sige, <laughs> kaya mo yan.
yung may, siya na yung may sabi, no, sa question niya mismo na he's doing constituency work doon sa private T V show niya. And it doesn't mean na he's doing he's
Buntong hininga, kaya mo yan.
doing constituency work doon lang sa private Y T show niya. Paglabas niya na, paglabas niya niya
Sige, kaya mo yan.
ng T V show niya, I think he is he is still doing uh, that kind of work, no? Kasi he is a senator.
Kaya mo yan.
Marami yang marami siguro yung mga meetings, marami yung mga
Siguro. <laughs> Fiscal ka pa naman. Gamit ka ng siguro. <laughs>
pinagdadaluhan ng mga
Alam mo naman bawal ang hearsay. Tapos magsisiguro ka.
uh, mga pagtitipon, no? In relation to his work as a senator.
Paano mo nalaman? <laughs> Close in ka ba? <laughs>
Pero uh, baka baka sabihin na naman ng iba na dinidepensa natin si yung isang public official, no po.
Oh. Oo, oh, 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 hindi pa niya pinangalanan. Take two.
Kayo yung nagtanong and then sinasagot lang namin yung tanong
<laughs> Naglilinis na. Wala pang, wala pang dumi. Naglilinis na.
nyo.
Hmm. Well, kasi nasa bagong panahon na tayo eh. Dati
Oh, nasa bagong Pilipinas na nga.
kasi wala naman, mahirap magkaroon ng access ang mga public officials sa sa mainstream.
Anong mahirap magkaroon ng access sa mainstream yung mga politician? Kapag ka-election time, ang bilis-bilis nilang magbayad para mag-advertise. So, hindi mahirap, apakadali basta may pera. <laughs>
Na with the advent of social media talaga, mas napadali. So, they're really, um, sa, gusto kong sabihin, exploiting talaga, eh, no?
So, ganito na lang pala, mga senador. Gawa kayo ng Y T channel, punta kayo sa T V five. Ha? Punta kayo sa T V five. Tumanggap kayo ng mga complainant, huwag na kayong lumabas sa Metro Manila. Diyan na lang kayo. Wala na, dyan na lang. Abot nyo naman eh, parang kay Senator Raffy Tulfo. Huwag na kayo pumunta ng Mindanao. Ba't pa pupunta kayo dyan? Diba? Gawa kayo ng YouTube channel, gawa kayo ng programa sa T V at radyo, kausapin nyo yung apat o limang constituent na ninyo o mga tao.
Okay na, constituency work na. Two hitting one stone with two birds. Sumasahod na kayo sa Senado. Masahod pa kayo sa YouTube. Masahod pa kayo sa private company ninyo. Ganun.
Yung opportunity,
Si Senator Raffy lang pwede niyan. Bakit kayo hindi nyo pwede nyo naisip niyan?
di ba? Ina-exploit
Exposure pa.
nila yung opportunity na marinig sila.
<laughs>
Kasi imagine naman, Prosec, hindi naman lahat nanonood ng Senate hearings or Congress hearings eh, di ba? Hindi na, o yung mga sa mga sangguniang bayan,
So kay Senate hearing ba? Yung topic kay Raffy Tulfo? Doon ba pinapalabas? Ba't ganito itong abogado? Natawa nga si Fiscal. <laughs>
hindi naman lahat nanonood nun eh. Malalaman lang sa balita or sa resulta.
Resulta ng <laughs>
Kaya parang ano to eh, uh, how do you really quantify kung nagtatrabaho ang isang elected official?
dumagdag ka man ang topic, lalo ka na naman sasablay.
How do you quantify kung nagtatrabaho ang isang public official? Ah, mahirap kasi i-quantify kasi we do not know what a public official does twenty-four seven.
Alam mo nga kanina, di ba sabi mo, pumupunta siya sa mga meeting. Di ba? Alam mo nga eh. Tapos ngayon hindi mo na naman alam kung anong ginagawa nila. Kanina sabi mo, pumupunta sa mga meeting. Siguro pumupunta sa mga meeting. Ngayon hindi mo na naman alam kung anong ginagawa nila.
Yung nakikita lang natin is yung, for example, in the case of Raffy
Eh, nakisang Raffy Tulfo. <laughs> Ang daming ibang example. Pwede naman si Lito Lapid. Ba't si Raffy Tulfo? Pero hindi mo pinagtatanggol, ha?
Tulfo doon sa Senate hearing. Tapos, ah, in a week, yung mga bills na fina-file niya.
Yung mga bills na ano, na dinadraft niya. Mm.
Yes.
<laughs> Mga bills na pinapile niya. Friendship bill. Antay tayo, taray bill. Seafarers. Ano yun? <coughs> Ano yun? Magna Carta for Seafarers na binasura. <laughs>
Tapos, doon sa R T I A, no? Yun,
Ba't nagsali ang R T I A? Tanggol pa more.
yun lang yung ma- nakikita
Sabi mo kanina hindi mo pinagtatanggol si Raffy Tulfo, pero bakit ang example mo Raffy Tulfo at R T I A?
Fiscal ka ba? S D S.
Nakikita natin, and we cannot base our judgment dun lang sa nakikita natin, no? twenty-four seven yun, no?
Fiscal, walang nagsasabi na gusto namin makita. twenty-four seven nagtatrabaho si Raffy Tulfo. Gusto namin magtrabaho siya walong oras sa isang araw. Hindi yung pupunta siya sa kanyang show kahit may hearing pa. Ganun yung kabilis, ganun yung kadali. Yun yung gusto namin gawin niya. Magtrabaho ng walong oras. <laughs> Hindi twenty-four hours lang ang hinihingi namin. Ang bobonax ninyo.
We cannot just assume na na he's doing he's doing he's doing constitu- constituency
Kaya mo yan.
work, sorry, you know? Dun lang sa ano niya, dun lang sa Senate or dun lang sa R T I A, no?
Walang nagko-constituency work sa Senate. <laughs> Boom. Oh, boom.
Uh, I would like to believe, I would like to assume na he's doing more, no? More than meets the eye, so to speak.
Hmm. Prosec, di ba ang mga councilors, city councilor,
Ayan ang tanong na naman si Bobo. Bobo Rizal.
municipal councilors, di ba pwede pa rin sila mag-practice ng professional?
<laughs> Dito babasagin din ni Fiscal.
Yes, oo, yes po. For as long as ano, uh, hindi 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 magiging conflict of interest, no?
Mm, so,
<laughs> Oo, kapag hindi magiging conflict of interest. Kunwari, yung counselor, oras ng opisina, hindi siya pwedeng magtrabaho ng kanyang private job o iba pang mga trabaho na hindi related sa kanyang pagiging counselor. Dapat tapos ang office hour. Ha? O, di ba? Con- conflict of interest na naman. Bobo talaga.
mm,
So, anong natutunan natin sa video na ito? Okay lang daw na mag-constituency work si Raffy Tulfo sa T V at radyo, sa R T I A, basta hindi oras ng trabaho. Pero kapag ka-oras ng trabaho, hindi pwede. Kayo nagsabi niyan, mga ubob. <laughs> Fiscal, okay lang naman daw na mag-constituency work basta sa isang private show sa Y T for as long as hindi conflict of interest. Con- conflict of interest nga eh.
Ha? Kasi nga, nagnanakaw na siya ng oras. Kitang-kita. Hearing pa. Umalis. After few moments, nandun na. Sa T V at radyo. Okay na lang sana kung natapos na yung hearing. Pero hindi eh. Tumuloy yung hearing. Naka-live yung hearing habang naka-live siya sa T V at radyo. Alam yung hirap na hirap na kayo, ipinipilit nyo pa. Idol Raffy Tulfo naman. Ang hirap mong ipagtanggol. Fiscal at abogado to, oh. Nilaglag ka. Yun lang. Bye-bye.